Yo guys, kumusta? Mga tarantula naman ang i-check natin ngayon. Unang salang itong ating Theraphosa stirmi. Okay. Moldy na yung kanyang water dish. May mga molds, ay, poop ata yun eh, or molds. Papakainin natin siya. Itong ating mga super worms eh, kumain na kagabi. Naglagay ako ng kamote. Tapos ito na yung natira. Ayan, super worm muna tayo ngayon. So ayan, yung abdomen niya lumiit na syempre. I think nag-molt to bago ako umalis eh. So gutom na gutom na yung ating Theraphosa stirmi female. Ayun oh. Grabe. Astig. Patabayin natin ulit ang ating Theraphosa stirmi. Dito naman sa kabila. Sige. May isa pa dun oh. Ayun. Dalawa agad. Itong kanyang water dish, bukas ko na lang papalitan siguro to para minsan na ng maintenance kasi kumakain siya eh. Yung pagpapakain muna ng ating priority ngayon. Pamphobeteus mascara guys. Itong kanyang enclosure eh walang molds. Ito, nag-dry up lang yan na ano eh, na moisture. <laughs> Yan. Kumain ka. Ayun. Kumain siya guys. Ito yung nangitlog pero hindi successful yung breeding niya. Mukhang grabihan yung molds dito sa enclosure na to guys. Ito ang ating Xenesthis SP Blue. Silipin natin ha. Wow. Molds nga. Tignan muna yan. Ayun siya. Ayun siya guys. May konting molds sa kanyang legs. Pero buhay. At least hindi mites. O mites ba yan o molds? Sana hindi mites. Eh dito. Sana mag-take down siya. Uy, grabe ah. Bilis ng reaction ah. Ayun. Ang dami mga molds. Mukhang molds yata yung nasa leg niya guys eh. Kung may siya na yung buong katawan niya siguro meron na. So yun na. Gaya na sabi ko eh, pakain muna tayo ngayon para minsan na ng maintenance hindi kumalat ng kumalat. Dito, kung kaya niya lumabas. Lumabas nga. Gutom na gutom sila. Oops, <laughs> bilis ng super makatakas. Kaya mo yan. Yun, dalawa na. Kayang-kaya niya. Juicy. Yung abdomen niya lumiit. <laughs> Pero maganda, oh, wala siyang bald patch. Ayos. Etong isang to eh, naghahanap siguro ng kamate to. <laughs> Iba yung pagkakalay niya ng kanyang silk eh. Kumustahin natin siya. Ito yung ating, anong pangalan mo? Pamphobeteus Tigris. Ito yung medyo matagal na rin nag-shed to. So lumang shed yan guys. Lumang exuvian. Sana mag-take down din siya. Layo ng lapag. Pero humarap siya sa atin. So super worm, mahilig magbay buhay. Tumalon yung puso ko. <laughs> Di nasanay. Isa pa. Dito naman, sa gilid. Pati yung kusot, nasasama. <laughs> Gutom na gutom sila, no? Big, big, big shoutout nga pala kay paring Aldrin tsaka kay paring Joseph. Napakain sila ng mga snakes natin, gecko. I think si paring Joseph ay nagpakain ng ilang mga tarantulas eh. All good sila guys. Salamat sa ating mga tropa. Tapos kay paring TJ, big shoutout sa'yo. Itong isang to, lagi siyang nandyan sa tuktok ng kanyang hide. Sana mag-take down siya. Ito yung minsan eh, ayaw mag-take down eh. Ayun, lumito yung abdomen niya oh. Natin dito. Ayun, take down siya guys. Ayun, ang ganda oh, no? Purple na purple. Ayun, ayos. Take down siya. Next, itong ating Phormictopus canceredes. Na, paano ito buksan yun? Okay, lapag natin dito. Eh, grabe yung reaction. Ang bilis ah. Eh, take down muna bago pa mag-burrow. Ayun. Ganda oh, no? Hala ka, hala ka, hala ka, hala ka, hala ka. <laughs> Mangagat pa yung super worm eh. Gaganti pa eh. Gumagalaw na tong isang to. Phormictopus auratus. Yan siya. Bronze yung kanyang carapace. Okay. Take down ka. Ayun, galing. Bilis ang reaction guys. Stig oh. Ang ganda ng pagka-bronze niya. Or gold. Gold na lang gold. Mahal yan guys. Yung tarantulang yan. Alam niyo na kung bakit mahal yan, no? Eh. Ito may bald patch siya. Mahilig mag-flick ng urticating hairs to. Pero hindi ko niya na-handle. Matagal na ako di nag-handle ng tarantula guys. Ito ang ating Sinensis SP Light. Yan.
Skittish ng isang to, eh. Sobrang skittish. Magbabaw yan sa abdomen mo, butas. Kainin mo na yan. Ayun. Bilisan mo, magbabaro na. Ayan. Kagatin mo na. Ayun. Nahabol niya bago nagbaro yung super worm. Di ba? Wala na. Fang action. Ito guys, Grammostola pulchra. Pure black. Nagagamba. Okay. Ayun. Gandang gagamba, oh, no? Grammostola pulchra. Ganda. Female to guys. Hindi ko pa na-confirm pero binili ko as female. At nagmumukha naman siyang female. <laughs> So far. Pamphobeteus Lightning Blue na nagmumukhang female. Ay, male pala. Yung female mo, Tol Chris. Pwede mong ireto dito. <laughs> Yan. Magta-take down to. So, dito tayo sa biglang lingon. Ayun, oh. Biglang lingon, oh. Come on, boy. Kabaro na. Yan. Kagat. Ayun, no. Galing, so. Sa ulo pa talaga. Tinira. Ang galing. Bandang ulo. Malapit sa ulo. Basta yun. Nag-shed siya, guys. Nag-molt siya. Mayroong exub dito. Pero sira-sira. Hindi ko na siya ma-check. Pero parang hindi na kailangan i-check kasi nagmumukha na siyang male. Kaya parang napaka-vibrant niya eh. Yung kanyang tiyan, no? Ang linis. Walang patch. Brachypelma boehmei. Yan, no? Parang cuddly-cuddly, no? Yung mga legs niya, oh. Ang haba ng urticating hairs, oh. Okay, mag-take down ka. Ayun. Ayun, ganda ng fang action niya, oh. Baon. Baon na baon, guys, yung kanyang fangs. Yan ang tinatawag na fang action. Dito lang yan sa SPTV. <laughs> Yung abdomen niya, lumiliit na din. <laughs> Ang ating Pamphobeteus. Pamphobeteus sp Costa. Super worm. Nag-react kagad ah. Boom. Isang shed pa siguro eh magmamature male na to. Wala siyang girlfriend. Isa pa.
Boom. Ala. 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 Ayun. Ayun. Ikot-ikot lang siya. Pamphobeteus sp Platyomma. Biglang lingon sana, please. Ay! Ang bilis. <laughs> Nag-jump start na naman ang aking puso. Anong pangalan nitong isang to? Tyrannopelma sasimai. Diba? Blue na blue. Sana mag-take down ka. Ay, mali yung lapag ko. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Galit na galit. Gustong manakit. Panghuling banat na to, guys. Si Kaido. Yan. Grabe, malapit na itong madeds. Cute mag-take down to eh. Kumakain siya. Ayun oh. Ayun oh. Ayun. <laughs> Nakuha niya rin, guys. Abdomen niya. Grabe, ang payat na. Dito ang Kaido. Ayun oh, konting bilis. Mukhang nahirapan siya, guys, no? Kunin ko na, guys, parang hirap siya. At least, oh. Bukas na lang ulit, Kaido. Galit na galit eh, no? Hala. Hala ka. Galit na galit. Kulit ng superworm na yun ah. Gutom na gutom siya eh. Oh. Bukas ulit. Ay, so, yan na muna guys yung mga ipapakita ko mga takedowns. So far, sa mga na-check ko, itong apat na to yung hindi pa kumakain. Tinry ko magpakain pero hindi sila na takedown. Pero yun na muna guys, sa susunod ulit. Take it easy lang guys. Chill lang tayo lagi. Dito sa Schizo-Pelma TV.
Salamat.